Hello guys, ayan, maggata na naman tayo ng gulay. O, di ba? Gata tayo ng gulay. Lalagyan natin siya ng pritong isda na maliliit. O, di ba? Dahil malambot na yung puso ng saging, lagyan natin yan para magkalasa. Ayan. O, di ba? Ngayon guys, ilagay na natin yung ibang gulay. Ayan, ilagay na natin yung ibang gulay. Ayan. Ito po yung gulay niya. Oh, ayan, oh. Ay, nako talaga lang. May gulay, halo-halo. Napakasarap. Oh, may papaya yan. Oh, di ba? Nakakalakal na naman tayo ng mga fresh na gulay sa palengke. At ito pa, oh, ayan, oh, ano yan? Ay, kaysa itapon yan, ating i-recycle yan. Di ba? Masarap na yan. At ang ating ilagay dyan ay ang itong ano, may partner pala ako dyan, guys. Ayan, oh, look, ano yan, paksiw yan, paksiw. Paksiw na isda yan, oh. At mayroon pa akong natirang mga prito. Ayan, napaka-crunchy niyan, guys. Nilubog ko yan sa mantika. Ang charap-charap niya. Oh, ayan, oh, solved na naman ang ating tanghalian ito. May prito na, may paksiw pa, may gata pa. O, di ba? Kung gusto nyo marami kayong matikman na ulam sa isang isda lang, kaya nyo po yan gawa ng paraan. Kung gusto nyo lang. Dahil ako, ginanahan ako magluto. Kaya ayan, ayan. Ayan, oh, ayan. Paksiw at prito. Yummy na yan. O, diba? Ayan, maya-maya lang, ilagay natin ang ating mga gulay. Ayan, ating ilagay na yan. Iuna natin yung talong, papaya at saka ampalaya. Native na ampalaya. Okay? Ayan, that's all my viand for today.